Ang bayan ng Ragay, Camarines Sur ay isang tahimik na lugar. Ngunit nitong ika-23 hanggang ika-24 ng Pebrero 2025, isang serye ng sagupaan ang yumanig sa kapayapaan nito. Dahil sa pinaigting na operasyon ng kasundaluhan ngayong papalapit ang eleksyon, ilang sibilyan ang kusa nang nagbigay ng impormasyon tungkol sa presensya ng mga armadong grupo. Kaya naman, agad na nagkasa ng operasyon ng kasundaluhan upang tiyakin ang kaligtasan ng mamamayan at hadlangan ang masamang balak ng grupo. Habang patuloy na iniikot ng tropa ang kabundukan ng Barangay Baya, bigla silang pinaputukan ng mga armadong grupo, kasabay ng pagpapasabog ng mga IED na nagdulot ng pinsala sa ilang miyembro ng kasundaluhan. Tumagal ng halos 10 minuto ang sagupaan at makalipas ang ilang oras, muling nakasagupa ng kasundaluhan ang nasabing grupo. Matapos ang labanan, natagpuan ng kasundaluhan ang isang nasawing miyembro ng New People's Army na may baril na hawak na inabandona ng kanyang mga kasamahan. Kaagad itong kinilala ng dating rebelde na si Angelo San Diego alias Kim na dati niyang kasamahan sa KLG-2 ng SRC-1 BRPC. Isang ina ang nagluluksa sa pagsalubong sa malamig na bangkay ng kanyang anak. Sa kanyang puso, isang ina pa rin siya na nawalay sa kanyang mahal. Kaagad naman nagpaabot ng tulong ang mga opisyal ng barangay at kasundaluhan upang matulungan ang pamilya sa pagburol. Bagamat masakit, tinanggap na lang ng kanyang ina ang sinapit ng anak. Nagpasalamat rin siya sa kasundaluhan sa pagbabalik ng katawan nito.
Kasama niya dati, taga-Agaw-aw, nag-surrender. Kasama nila magrekorida. Nakilala siya. Si Kim Anya ito, sabi niya. Nagpapasalamat ako sa 81st IB, Philippine Army. Hindi sila tumigil hanggang hindi nila naibababa ang anak ko. Talaga. Maraming salamat talaga sa kanila. Masakit sa loob na mawalan ng isang anak. Grabe ang hinanakit ko sa kasamahan niya. Eh, sinisi ko pa nga yung babaeng nagsurrender. Kasama niya yun. Sabi ko, bakit hinayaan mo pang palayo ang anak ko? Nandyan ka na. Eh, parang anak niya na yun eh. Eh, wala naman daw siya magagawa kasi pinaglayo sila.
Ay naging kasama din ako ni Kim. Matagal din pong panahon na hinikayat ko po siya para nga makumbinsi namin siya na magbalik loob. Hanggang sa isang araw na balitaan namin na naandyan, napalaban siya. At nung makita nga nung isa naming kasama, ayan, patay na siya.
Kaming mga balik loob, gusto rin po namin na makuha yung mga dating kasamahan namin nabuhay na maging katulad namin na makasama ng pamilya na matiwasay. Lalong-lalo na po yung magulang ni Kakim na lumapit po yun sa amin dito. Kaya lang po, sa hindi inaasahan, nagkaroon ng encounter, namatay po siya.
Ayon naman kay Kapitan Dominador Miranda Jr., sana'y matapos na ang labanan at bumalik loob na ang mga natitira pang miyembro ng New People's Army.
Hinihiling din po namin na matigil na yung kanilang hindi pagkakaunawaan sa pagitan ng gobyerno at ng mga New People's Army. Sa lahat po ng mga naririyan, hinihiling din po namin na sana magbalik loob na sila sa gobyerno para sa ikabubuti po ng lahat.
Mensahe naman ni Mayor Ramos, bukas ang kanyang opisina sa mga nais magbalik loob sa ating gobyerno.
Sana po hindi na ito uli mangyari. Sana pag-isipan natin na magkaisa na tayo, lalong-lalo na lahat tayo naman ay Pilipino. Kaya kung ano po, may maitutulong ako sa inyo, bukas lang palagi dito ang munisipyo. Actually po, kahit anong oras, pwede po kayong pumunta dito sa amin, sa akin, dito sa munisipyo, kung anong maitutulong ko. Sana matapos na itong labanan. Dapat sana yung peaceful na tayo, magkaisa tayo para hindi lang para sa ating bayan, kundi para sa ating pamilya, para sa ating bansa.
Naglabas din ng opisyal na pahayag ang 81st Infantry Spartan Battalion. Patuloy nilang titiyakin ang seguridad sa rehiyon.
Sa mga nagnanais na magbalik loob sa ating gobyerno, ang inyong kasundaluhan ng 81st IB, ang ating mga kapulisan at lokal na pamahalaan ng Camarines Sur ay laging bukas ang aming tanggapan para sa inyo. At kami ay laging handa na tumulong sa pamamagitan ng Enhanced Comprehensive Local Integration Program o ECLIP at marami pang ibang programa ng ating gobyerno para po sa inyo.
Ang tunay na pagbabago at kapayapaan ay nasa pagbabalik loob sa ating gobyerno.